Okay, papamain ko yung ating kamto. Ayan ang details niya, guys. Akin pa yung isa, Daddy Pong. Ang ganda ng kamto natin, may taba. Okay, pero hindi super taba ha. Mas pumuputok sa laman. Balanse yan. Akin pa yung isa, Daddy Pong. Apat na lang na peraso ito, mga mi. Oh, ito, may San Pedro. Ito nang hinihintay nyo. Ayan. O, ito na lang. O, yung isa putol na. Ang ganda, guys, oh. O, pwede kayo mag-mine, ha. Pwede kayo mag-mine. Si Ma'am Jenny Bisana, oh. Kaya lang. Sa 19 pa yun. Okay, Ma'am Jenny Bing, ganda ng tibon at saka kamto. Okay, pero wala yata si Ma'am Jenny B. Tignan natin. Okay na. 2888. 2888. 2888 ang kanyang kamto ribs. Yun ang halaga, 6.280 grams. <laughs> Yes. Oo. This is from Mami Alicia Prado. May orange kasi, Mare, kay sinuot ko, di ba?
Merry Christmas!
Ang ganda na. Ay, malapit na, pahiwatig na. Kalahating taon na tayo, di ba? Ang bilis. Oh.
Mars, pag dito ng August, Berna, ayan na.
Berna, ayun na, oo. Tama. O sige. Okay na, sige. 2888, ito ay Kamto ribs. Ito ay Kamto ribs, ha? Kamto ribs. Uy, meron pa pala ako dito. Ang ganda, oh. O, idagdag ko to. Sayang. Bahala kayo dyan. Sayang, sayang. Ay, 561. 561. O, baka may mag-take all lang. 14 carry 1, 8, 9, 14 carry 1. Okay, 3, 4, 49. Yan ang ating Kamto ribs. O sige. Maaga pa naman. Pwede pa yan maano, walk in na ha. Sige. Bakit tinawag na Kamto ribs San Pedro? Ibig sabihin na San Pedro may taba. Yan ay eme-eme ko lang. Kamto ribs kasi ang kamto at saka ribs magkadugtong. Kaya kamto ribs po ang tawag sa amin yan. Pagdating kasi sa dulong ganito laman, kamto ang tawag dyan. Ngayon pag may ribs na, kaya kamto ribs, kaya niyan. Ganyan ang cut kasi dito niyan, Mamshi. Ayan, ito kamto, ito ay ribs. Yan ang mga masarap pang sigang, kaldereta, nilaga, whatever. Oy, may whatever pa. Ano kay luto ng whatever? <laughs> 3, 4, 49. Ito lang yun ha, take all. Oh, hi. Oh, Daddy Pong, isabit mo na. Ang San Pedro ay emi-emi ko lang. Ibig sabihin, yung mataba pag San Pedro. Okay. Ma'am Eni Atienza, good morning po. Okay, sige, i-mine nyo na ha kung sinong gusto. Na-upload ko na rin po ang T-bone. For today yan ha, June 16. Baka malito kayo ng date. Mamaya, kahit na-upload ko na, may nagmamine pa. Ano, upload ko na yun ng isang araw.
<laughs> I understand. May tripilya po kayo ng baboy sa kabaga ng baka. By order yan, mga mamshi. Pero yung ano po, yung pelya, by order po yan ng baboy, ha? Sa baboy. Pelya yan ang tawag sa amin ng inyong tripilya, yung taba ng baboy. So, yun yun. Okay. Isabit mo na lang, Daddy Pong. Isabit mo na dyan. Okay? Ano ko ba? Yung brisket natin. Ituloy natin ang brisket. Ito, brisket ha. Ganyan kaganda ang brisket natin. Oh, brisket. Okay. Okay. Ay, hindi naka-zero. Sige. I-zero mo muna. Okay. Ito ay brisket. Lista ko lang, mga mamshi ha. Brisket. O, 4.3. Ay, mura lang. 2,064 lang. Oh. O, brisket. Sige, baba. Ito ang details ng brisket, guys, ha. Ang ganda nito. Lahat maganda. Lahat maganda. Okay? Magandang maganda ka ba? Okay. Next tayo sa ating ano, kalitiran. Kalitiran naman, ang ganda. Baka may magusto lang ha. Kasi kaya inaalok ko sa inyo para makita nyo ang inyong gusto. Sige. 4.1, 90 grams. Yan ay 2,011. Mga murayta lang po ang aming tinda dito kumpara sa inyong mga pinapasyalan na malalamig na lugar. Okay? Yan lang po. Kasi yung T-bone na-upload ko na kanina. Ang T-bone po ay 1 in 2. Yan ay nagkakahalaga ng 3,891. Dalawa yan. Ayan. So, itong dalawa, brisket at saka ano ito? Kalitiran. Po, ang total niya ay 2,064. Okay. 4,075 ang total ng brisket at kalitiran. Isama ko ang kamto ribs. Okay. Plus 3, 4. Wala pang 10,000, mga mi. 7,500 lang. Ano ito? 7,500 lang. Kalitiran, kamto ribs at brisket. Tapos ang T-bone, 3,891. Lagay ko lang. 3,891. Okay. 3,891. Ay, sus, 11,400 lang. Wala pang 11,500. 11,415. Ayan, 11,415 na. Dali, ang ganda-ganda. O, bahala na kayo dyan ha, kung gusto nyo lang. Sige. Pwede kayo mag-mine ng kamto, pwede kayo mag-mine ng kalitiran, pwede kayo mag-mine ng brisket. Basta nandito pa. Priority yung magti-take all. Priority yung magti-take all. Okay, thank you and goodbye.